So yan guys, at yung asawa ko po ba yung uhon ah, sa may ano ng puno ng mangga. Pinapaapas na po ni Tate Rodel yung mga mangga.
Ay, natira pa pala.
At sila po galing dito kahapon. Ako po hindi na nakasama at ako po nagluluto ng ulam. Ay gabi na po sila dito nagpunta. Hindi daw po nila naaninaw.
Ay, may ano na. Sugat na ito, oh.
Kaya ate, bibigay ko na lang kay Arot yung may kain. Pantanim niya.
Ay.
Tatay, itaw tubo na kaya.
Oo, siya may bulok na eh.
Ako may kukunin isa. Ano sabi mo?
Ate, kunin mo yun na doon na oo.
Oo nga.
Kunin mo.
Sino na? Di ba kayo mga kuwan?
Hindi na makakapagdala ka na, Maymay.
Wala nang karag.
Ang dami nga. Bakit?
Day, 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 day. Tumatake na.
Um, ano, kinarag ka na, baka kimahulog.
Tatlo yung bayan at saka bang pao, dalawa.
Sa kilo lang, mali ito. Bindi na.
Oh, isang kilot kalahati, ate. So, yan po, at kami nga ni ate ay magluluto ng handa ni Mhalia. At ngayon po si Nini ay five months na.
Yung Mhalia po yung bongga ang handa.
<laughs> Magluluto po kami ni ate ng isang kilot kalahating palabok. At binagkat po na kamut na kamuting kahoy.
Saka kay mamay kon na. Inday, oh.
Hello! Five months na ikaw!
Hindi, isang ko. Ayun pala kanyang babagkatin.
Five months na ikaw!
Yung pana, yung ano ay, yung mga sira nini.
Ay, palakpakan muna! Five months na iyan! Palakpakan muna!
Palakpakan. Dali, palakpakan.
Palakpakan! Paano ba maubo? Paano ba magpalakpakan? Paano ba mag-clap your hands?
Babat pa ah. Palakpakan. Clap your hands.
Clap your hands!
Ikaw daw.
Clap your hands!
Dali.
Clap your hands!
Ito bababada.
Clap your hands!
Dati. Oo, oh, yan naman wala pa.
Yan po, at si Mahal naman po ay magluluto ng kanilang pulutan.
Dapat ay mama. Patay na.
Magluluto po si Mahal ng ginataang manok. Naghiwa na po siya ng salay. At ito naman po yung kamote na aming lulutuin.
Yan po, lalagyan din po namin yan ng oishi. Yan po yung pinakang pampaalat atihan eh. Ate, tatlong kilo pa. Nasa tatlong kilo yata yung native na manok eh. So yan po, at ako namin nagbabalat na. Ito po yung binili naming kamote kala Isil, sa nanay po ni Isil. At ito po ay, ano ay, maligat.
Oo.
At ito po ay kamote sa bundok.
Kamuting bundok yan.
Kailan?
Ay, sasama ko din sa isang araw.
Ay ngayon, ano ba? Ano ito?
Ito lang.
Lima kilo ko lang. Para man,
Limang kilo lang yan mahigit.
para man ulang maraming kahoy. Abay, ilang, ilang pa na daw nga, isang taon na yata ito.
Anak hapon nga lahi no.
Oh!
Isang taon na daw ito, oo.
Ito?
Isang taon?
Mm, isang taon na daw, kaya daw ganun na ito, may butod na daw nga.
Aba, pala inabot ang mga limang taon ay baka ika.
Pili mo na. <laughs>
Hey.
Saan yan ha? Eh, ba't akong pa nga pinapahingi? Nin, baka doon sa
Ayan po tayo, ano, naglaga na ng itlog para sa ating, ano, sa ating palabok. Ayan po, naglaga na tayo. Ito po yung ating, ano, palabok. Binat binatad po muna natin noodles. Ito po yung ating mga pang-toppings. Ayan po, naghihiwa na po dito ng mga, ano, mga sangkap.
Kaya pala nawala na din yung mura.
Ang lagi na, sabi ko sa kuwan na, saan hindi ko mamamatay. Hindi ka na. Sa kung nakain mo na sa mura. Sarap ng sabaw.
So, yan po. At ako po ay dito na lang magluluto ng binagkat dito po sa aming tungko. Ito po ay limang kilong kamuting kahoy. Tapos po isang kilong asukal at uh, isang guhit po na star margarine. So atin po muna yan tatakpan. Yan po ay nilagyan ko rin ng tatlong tasa na tubig. At yan naman po ay magtutubig pa. So yan po, dinagdagan natin ito ng asukal na kalahating kilo pa. Di bali po dun sa limang kilong kamote na niluto ko ay isang kilo't kalahati po ang inilagay ko. Tapos po ay lalagyan natin ng three hundred gram po na Alaska na powder. So mas masarap po ang lasa na ito pag Alaska na original. Tapos po kaya powder po inilalagay namin, hindi po condense or yung ibap. Ito po ay hindi nakakasunog. Hindi po madaling masunog pag ganito po ang ilalagay. So yan po. Yung three hundred gram po natin ay ating ilalahat.
Tapos pag ganito po, alalay na po ito sa halo.
Yan po si ate naman nagluluto ng ano, alamang at tayo po may kinuhang mangga. Ito na po, luto na po yung ating ano, adobo sa gatang karneng manok.
Talaga napakalapit naman eh.
Kaya talaga pong saipot-saipot.
So yan po. Ganito po kami magbagkat. Yan. So mapapansin po ninyo, meron pong kulay dilaw na kamote. Tapos po may puti. Yan po parehong maligat, kaso nga lang po kung mga panlaga, mas masarap po yung dilaw. At luto na po yung ating binagkat na kamoteng kahoy. Akin na po muna ang isasalin dito sa aming food pan. At dito po kami na may magsasalang na nung inong aming babalian po na pasta ng palabok. So yan po. At dito naman po ay kami naman ni Ate Adjaw ay magpapakulo na or magbabali na po kami nung pasta ng palabok. At ito naman po yung ating pasta na lulutuin. Yan po ay, sa, yan po ay isang kilot kalahati. So yan po at atin ang ilalagay.
Tama na may ano eh. May tubig pa.
Yan, bawa ka naman ito. Parang, kaya pa kaya sa mamaya, itong pinagluto.
Ano natin?
Mas mahaba ang buhay na nila kaysa mo si Abraham.
So yan na po. At luto na po ang ating palabok.
Tumahalang.
Pare, pinakamahaba ang buhay.
Ay, hindi mo
Kasi.
Kaya nga tawala yun. Sa atin sa Biblia, pinakamahaba ang buhay.
Para magka, ano, magka, ano.
Kaya kayo mag-asawa na kagad. Mag-asawa ka na.
So yan po at kami nakaluto na ng handa ni Nini. So si Nani Minda po ni Tate Rodel may dalang Coke, Royal at alak.
So, yan na po. At yan na ang aming bebe, Mhalia.
O, magpakakuha ka muna.
Hi, bebe!
Magpa, magpasikat ka.
Oh, mag-close open ka daw muna.
Magpasikat. Close open.
Tirik na tirik naman ang ating buhok, bebe.
Hoy, nakatingin sa pagkain.
Yan nga po pala may bracelet si Nini. Galing kay Lola, ano, Aponing. Salamat po. O, dali. Close open muna.
Close open, close open.
Close open, ang close open. Nakatingin sa handa. <laughs> Close open.
Open. Oh.
Ah, close open muna, baby ko.
Close open, close open. Yung, yung paspas, dali, paspas.
Yeah.
Close open, close open.
<laughs> pero, pero nakatingin sa pagkain.
Close. Nakakala ko muna bagang pagkain.
Ano na? Ang ganda-ganda na.
Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Oh, wag yan, anak.
Amen. Abay, naiyak naman ito. Panginoon, salamat po sa isang masaganang hapunan na aming pagsasaluho bilang ikalimang buwan ng kapanganakan ni Baby Mhalia.
Ate, ako na.
Pagkaalooban mo po siya ng malusog na pangangatawan at para siya ay malaking ma mabait na bata. Sana po hindi po magkakasakit si Baby. At sana ay lumaking may paggalang sa magulang at may takot sa Diyos. Basbasan mo po ang mga pagkain na nasa aming harapan. Nawa po ay kami mabusog, maging uh, aming uh, lakas upang patuloy naming maisabuhay ang mga aral na itinuro ng iyong anak na si Jesus. Amen. Ang lahat po ng ito ay aming hinihiling sa pangalan ng Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Happy five months old na lang kay baby.
Happy five months, baby Mhalia! Abay, bakit naman ito eh nagagalit?
Oh, kain na, kain na, kain na. Kain na.
Dito lang mag-ang
G. Alis, alis. Made. Made.
Malagkit ba ito?
Oo, oh, masarap ang kamuting magding.
Ito yung kay Rigor.
Mading may ka na.
Dito na lang ako sa karne ng manok. Pasado.
Oo, oh, nice.
Well, masarap nga ito. Saan galing itong kamuting ito ah?
Buso, Adel. Papindot nga buso ako na na. Papindot ako, papindot. Ayok, ay hindi pala nakasaksakan eh.
Ah, sige!
Ano yun?
Ano po?
Hindi,
Ay, dali na yan.
Uy, masarap yung kamote.
Ah!
Ay,
Mamaya pagbukas na.
Hindi
Aba nga pala ba ito ang kidya ah? Uy, baka gusto niyo ang kidya, hani ba ito ah? Oh, sino may gusto tayo aking pagpuputol? May mayroon na dito mga tampok na. Unahin ko natin unahin yung ano ay. Gusto ko unahin ko muna yung parang may nagkatama.
Sorry po.
Oh, sino may gusto ng kidya? Oh.
Thank you so much.
Pang gusto ng kidya? Ate ko, kidya.
Ito nahilab.
Ate ko, ate Huya, kidya.
Inaalas na lang daw yun.
Ate Ning, ikaw, kidya.
Malay. Ay,
Ate, oh.
Madi, huwag muna, hindi muna si Nini kakain, si Isil.
Ate, yung kayo isa.
Dapat kaya ano
Ikaw po, gusto po ninyo ng kidya? Ikaw kuya, kidya, gusto mo?
Mga ganito,
Abay, tinaya kain ba? Tinaya ni si Isin ay.
pwede na yung mga saging na yung hinog.
Oh, sino pa gusto ng kidya? Ba ito ang kidya?
Hindi po yung mga lakatan.
Ay, kaya natin si Missy, baka
Yung mga saba hindi ari. At inaalsa. Hindi tutunaw. Yun, ari yun. Close, open.
Mati nga po,
Close, open.
Kuya Neil. Kuya, si Kuya Neil.
Nagdiretso na.
Ayo.
Ano kasi, yung ilaw ay napundi.
Nang.
Tricycle ay siya nagdiretso.
Oh.
Hindi kayo, gano'n ang labi ng patay.
Di kumain na kayo?
Alak na lang, hani. Bawal ka na. Ay, hindi daw sila nakain, hindi daw nagkukok sila. Ayaw daw ni Dustin.
Ayan. Ay na. Na, sino? Nanay, ikaw, ano gusto mo? Palabok? Nanay, ikaw.
Ba- Baya manok ka.
Saan na yung manok?
Bigyan mo yung mama ni Ate ang ate Isin ako.
Palabok ka talaga.
Game. Gagawin ko train.
Mother, ano sa'yo po ganito rin na?
Ako maglalagay.
Nanay.
Marami pa ako ako Masyadong marami.
Ay, ikaw na lang po.
Sira na naman ang diet natin.
Mother, o sa'yo?
Marami pa lang yung mga uy. Hindi ako ng binagkat ako sa bahay nila. Masarap na yung nilaga ng kamote. Ay, marangan natin ang daan.
Abay, ayaw yung mga bata, inayak ni siya. Yung pangkabagan ng siya.
Iwas muna. Ay, ba't naman naiyak ako?
Sa taas daw, ba't ako bilang makuha? Diyan ka sa bakit ako?
Saan yung ate? Saan natin? Alam ko nakakaon.
May truck, truck daw eh.
Gusto ko
Siyempre, si Oy.
Baka Makakailing magbalot.
Sikat iyon.
Ilan taon na yun?
At nanik
Ikaw ay nini. Pag ikaw
Nasa na kayo si Nasa kalahati pa lang ang biyado ko.
Mahal ikaw.
Ah, ito ito na madugo ah. Sa kamutan mo yan.
Masarap nga.
Sino liya bumili din ng limang kilo?
Malinam na. Nakuha na.
Ay, wala na. Ano
Masarap mo ba kayo may hangin?
Bukas na ka na bayaran sa mga.
Ito po lang hangin. Ay dapat ay may lupat na kasungingit kain kain.
Hindi makakakain kayo, kinakaya kayo.
Umalis na. Dito ka lang.
Pinagtatawa yun.
Wala kailang lipat na yan.
Ay, wala ka araw na doon sa daan ah.
Nakailang lipat na ikaw. Masyado malagkit ng kamutihan eh.
Nanguya. Oh, nanguya.
Galing natin na.
Talaga may umuwi harap. Naigaya. Eh, talikod.
Hindi naman yung isa baka yung mabalin ko.
Hindi pwede.
Gia!
Hindi pwede ka.
Gia!
Eh, talaga. Saka yung oh.
Maria, di ka binibigyan.
Subuya rin ka na tayo magsisigang. Katay magsisigang at katay sabaw at naku may gulay. Katay mamamanti sa tito yung napalisdaan. Katay kuka ng sipit na malaki. At yun ang kakainin mo.
Yan.
Sipit, tito. Hihingi kami sa tito yung lang isang alimango at yung sipit ay ari dito. Kay Nini, sa kayong laman.
Ka- Kausap ko si G O. Sabi ko, G O, parang na-block yata si nanay. Sabi ka ni G O, abay puntahan mo na. Puntahan mo, bilisan mo.
Si Ate Grace ay may ano na, may phobia na.
May phobia na.
Ate July ngayon nadali na.
Oo.
Abay, nanay, abay, pinabati kang tiyan niya. Mga happy birthday.
Hindi na na, hoy. Hindi na na-recover
Masarap pala ito ng manok.
Ang laki kinuha ni Keke.
Hindi naman buo.
Sabi ni Gio, baka kinik out na yung email niya kaya di na niya ma-open.
Nabusog niya ako.
Kaya dapat po yung email ay lagi naka-on para hindi po nadidetect ng ibang tao. Sila, kuya. Ako na, kuya, kuya. Sila.
May igaya siya, oh.
Ate, dala mo si Kevin Dale.
Tapos sabi nga ni Gio, ate, ikaw pala naman ang namblock kay nanay.
Kamote maligat eh, sa
Nabati ko lang si Ninette birthday kahapon.
Sa lupa nga, ayan.
Ano po malalaki ang
Hindi ko lang nalagyan ng bilay.
Kami magkalapit.
kanin?
Ay, yung akin kakaunti.
Ate Lisa!
Parang po four hundred puno lang yung akin.
Ate Lisa!
Kami.
Ay, pero ibig sabihin, ilan pala ang hukay mo?
Ay, madami na at ninakaw yung iba.
Oh, may kalahati.
Hey!
Ay, kakaunti ng ano ah. Pinagpapahingi ako ng pati.
Kaya may pa.
Baka pa doon siya.
Hey! Oo!
Mando ka pa doon ng palaban mo.
Palagi gagari.
Alam ko na makikisawa sa kamote.
Mhm.
Isa!
Ano nga tamaan?
Mm.
O Dustin ha?
Hmm.
Masarap pala pag may pigaan na pala.
Talagang nakatingin siya kay mama.
Hmm, talaga masarap pag ang...
Naglalaway na si Malia.
Hindi bawal ka nun eh.
Saka na.
Malia!
Tama-tama ang ulawan, lagi na ang busog.
Malia!
Lagi nakakainan. Kaya si sila hindi rin na walang kasama.
Wala ko na pa namin nagkikatapos na.
Inaayak yung bata, hindi naaawa, inaayak din siya. Kaya pag hindi nagkasakit, ay naku, busog pa rin. Ay, ano na, ay, Nene.
Kunin mo si Ninit na makakain.
Nene, halika na. Nene. Kakain si Lola po.
Naiigaya na yan.
Nasaan si Ate Lisa? Saan ka ba nadadaan?
Madali lang. Kuha ka na.
Balik kasi nga ba na?
Saan ka pala yan nadadaan?
Hmm, kasi marami na mga
Nang, ah? Oo, sige. Oh, dito ko na lang kita pagdadala.
Bakit?
Ayos!
Nakita na sa palayan.
Oh, hindi ka nautal pag niya.
Nanay yung dalawa kita.
Palayan!
Nautal ka na?
Ay, hindi pa naman na nauutal at hindi pa natatapos na hindi pa marunong mag...
Gusto mo tubig?
Kailan ba siya?
Yeah, talaga. Ay, naiyak na
Kaya,
Abay,
na.
yan.
yan iyan.
Ate, dapat na lang kita ibibigay namin.
Inaya sa araw, iniyahat din sa hapon.
Hindi pa naman sanay siya pero han eh.
Iyan.
Sabi sa akin, Mama, pupunta ka lang doon pag-araw, pagkagabi babalik ka.
May yellow sa one.
Araw, aba dapat pag hindi ako matulog.
Ay, di na ako tutulog.
Tutulog. Pag tatlong araw yan, hindi ako
Nag-aantay na sa adyaw ng tagay.
Ano si Dilin, halika.
Ano, natin bumili.
Ay, hindi.
Ah, ay may bisita pa.
Tabang babae pa man din nagagantay.
Baka mababae, nakakuha na, nakatawag.
Tabang babae.
Sa'yo.
Alam mo na kaya mo.
Ay, kaya.
Sino mo ikaw yung Marites? Sino mo ka?
Hindi ako pinapahiya.
Ate Huya, hindi na ito dinala ng Kuya Taran.
Mabigat na rin.
Sumok pa ako.
Ano din kaya?
Hindi ka kami. Kailangan sila ni Nene, sumok.
Ano?
Kaya mo na?
Bakit kayo ay ka ng kikitig?
Maria.
Maliit pa ang manok ay.
Ayun, talaga ako busog.
Ano ba ito? Tama na, no. Kain, kain, na lang.
Hindi ako mahilig sa binagkat pero masarap ito.
Ako may luto.
Tsaka yung kamote.
Adyaw,
Masarap
Kapag na
tuwain na daw niya.
pa yung kanilang kamote.
Pag kamote ito ko naman na ako na malakas sila.
Alam mo na. Ah, yung
Para lang nilaga na may tamay. Ayun, ayaw siguro ito niya.
Malinihin ko na daw lang namin.
Dagtuin at dinadagto.
Oo, ay, ito masarap kahit lang niyog at saka asukal.
Pinapagilid nila.
Yung nilaga.
Pinapagilid.
Mm.
Ang nilalagay nila ay powder.
Subo mo na.
Ah.
Powder po talaga.
Powder powder.
Ito din po, powder po nilagay ko.
Sige, yes ka. At gawa ng pag yung, pag yung mga dilata ay naangat.
Alas ka.
Abay, ba't naiyak?
Galit, puntay mo nga.
Mali ito ah.
Parang inaapi.
Ang ilaban na yan siguro.
Hindi makakamatay. Gusto nga ni Mali na hindi niya ito.
Ate may taga mo na yun. Meron pala mga
Hapon na, baka wala magdalo
Oh!
Ah!
Parang yung mas maoras kay Mali.
Oo, mali. Mali, ako hindi nagto.
Ay, Oh, meron na pala. Alam ko wala.
Inisip kaya, ba't yung pinapunta rito?
Kaya daw nga kami, iyatin ulit.
Hindi pag sinubo, nakakahal.
Bali ilang araw na.
Hindi na nakain na din. Yun ang hapunan niya ngayon.
Maraming palabok.
Kain na, dyan.
Oo, ikaw na lang magliligpit.
Ay, baka hindi mo si Maris sa tama.
Magliligpit niya ay ah. Dito ka, Inet! May electric pan dito! Inet! Dito ka! Sa electric pan!
Nalilibang si Teo sa mga pailaw ninyo.
Iya. Baka yan. Ay, hindi ka tulad ni Mali. Papakain.
Oo, maalas nga yan. Baka yung mauna.
Si Mali ay bihigan.
Ay,
Para ka pa pala pareho.
Kaya pagka nilaga.
Oh.
Sabi ko, may vlog ako hindi mahilig.
Ako din, nakain na. Doon yung tubig ko niya.
Ayoko na ba nilaga?
Kaya pagka yung naglulu, nagtitimpla ng pakusalad, ay talagang gusto ko pagkatimpla agad ay kakain na. Mainit-init pa. Ay pagka yung...
Yan, kuya mo to, tayo sa'yo tubig.
Ay,
Ano nini, kumain?
Kain na, yan yung papakain natin.
Bal, balit ka mo ko, masarap mo. Diyan ka mapo. Diyan ka na sa lamesa, tanggalin mo yung mga nagpatong. Iusog mo doon. Tanggalin.
Locals open.
Ay, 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 na kilo ng mahit.
Ito niya, dati
Hindi pala ako rin mag-alaga. Ako binabalakan.
Sino sabi ka? Tiyan si Gingging.
Hindi pala ako rin mag-alaga. Binabalakan ako.
parang alas singko.
Mamaya, at kumu- kunin mo na si Nini at ni, ang namin tatagay doon ay wah.
Hindi pa rin matagal nakatayo. Ay, kaya hindi nagkunin ito noong
Hindi niyo ako binibigyan ha.
Si Kuning ay mahilig, mahilig din si Kuning sa mga batang naganaganyan eh.
Nagkadaliri na lang si Malia.
Nakita ibang mapagganyan eh.
Aba, yung anak niyo na kanya din.
Mga pihikan.
Wala kayo foundation day.
Pero mare, yung ganito ko maliit,
Lalayo pa.
Foundation sa pamilya.
itong maliit.
Nanay, naglungod na!
Tingnan mo yung kanyang.
Oh, ito pa pati paborito ni Isin. Paborito ni Isin ito pa.
Kaya mag-taste muna. Mag-taste muna siya. Huwag muna sa
Kanina yan.
Nagagalit na si Malia.
Buwan ng mahigit.
Hindi siya nagkakain ng ganyan palabok.
Nagagalit na si Malia!
Dadalhin muna talaga.
Hindi siya nagkakain ng ganyan palabok. Pag nakuha siya, ay kaunti lang. Pansit, ang kanyang paborito.
Tingnan mo naman ang aking zipper, wala man nabukas.
Abay, dilak mo. Yung, yung may dilak.
Ewan ko wala ka ngayon na tubig.
Ilak mo.
Oh!
Yung ikaw na pagkasi ko.